Naghahanap ka ba ng lupa na swak sa investment at sa tanawin? Ito na ang chance mo! Bukas na po ang lots for sale sa Sitio Labong Bugarin, Barangay Halayhayin, Pililla, Rizal. With stunning view ng Pililla Windmills, IG worthy at investment ready. Libreng tanawin ng kalikasan. Perfect para sa dream rest house mo, glamping business, o dagdag yaman habang tumataas ang value ng lupa. Kaunting lote na lang. Mabilis ang appreciation at 1 to 2 oras lang mula Maynila. PM na agad at magpa-book ng free site viewing. Bihirang opportunity 'to. Huwag palampasin. Zero interest and no down payment, 5 to 7 years turnover, 5,000 pesos reservation fee, with drainage and cemented roads, ready water and electrical line connection, with amenities, parks, and playground. Minimum cut is 60 square meters and the maximum cut is 855 square meters. Limitado lang ang slots. I-type ang "gusto ko na" sa baba o i-DM kami ASAP. Contact Jody Morales, 0976 217 4926.